Happy.
Michael, Stargazer.
Oo, happy Valentine's, Maris at uh, Susan. Sa puntong ito, ano, magkakaroon tayo ng uh, pagkakataon na ipahayag sa inyo ang tatlong kwento ng pag-ibig, no?
Mm-mm.
Mula sa isang kabataan, mula sa isang middle age, at mula sa isang uh, hindi katandaan, no? Sa, sa ngayon, makakasama natin si Mark Oanya. May gusto siyang sabihin sa kanyang girlfriend for one year na si Miles, uh, Mary Miles. Oh, go!
Papsi, thank you sa lahat. Um, happy Valentine's. Mahal na mahal kita. Um, ikaw ang first ko, kaya ikaw na din ang last ko.
Naks naman, <laughs> talaga naman. Ha? Promise, ha? Uh, magpapunta ka sa G M A, sa Kape at Balita ko sa kasakali kasal na kayong dalawa, ha? Oh, sa, sa pangalawa naman, uh, tatawagin natin si uh, Mister Uh, Charlie Ong. Uh, three years na silang kasal at uh, si Ice ang uh, yun, uh, may dala ka ba mulaklak, ha?
Yes po.
Uh, anong gusto mo sabihin kay Ice?
Um, um, sa for three years, um, gusto ko sana mag-sorry sa mga shortcomings ko uh, due to my work.
Sa, face the camera. Oh. Mm.
Sana ma-appreciate mo tong araw na to na pinaghandaan ko.
Mm, sa buong mundo.
<laughs> Sa buong mundo.
Oh, naririnig ka. Mm.
Happy Valentine's, Ice.
Oh, wala bang I love you dyan?
I love you so much.
<laughs> Ito, Susan, ano, ang pinakahuli natin nga makakasama rito, si Mister Jimmy Santo Domingo. Napakagwapo ni Sir Santo Domingo. Kasal ka ng thirty-six years na, sir.
thirty-six years.
Kanino?
Uh, my wife, Inday Santo Domingo.
Si Inday Santo Domingo. O, si, Ma, si uh, Ma'am Inday, eh, sa thirty-six years, ang sinasabi eh, uh, five times ka pa lamang nag-I love you.
Oo nga eh.
Uh,
Ah, alam mo, aware din ako na my wife Inday eh, medyo nagtatampo dahil imagine thirty-six years and then mga limang beses ko lang siya nasabihan ng I love you.
mm, medyo tatampo. Mm-mm. Uh, ito, sa national T V ngayon, face ka sa camera, sabihin mo kay Inday ngayon, ano gusto mo sabihin?
Well, Dai, um, five times lang kita nasabihan ng I love you in our thirty-six years marriage. So, uh, this time, alam mo, ipoproclaim ko not only, not only uh, dito sa Pilipinas, but the whole world, that I love you.
Na.
Uh, and um, dahil five times lang kita nasabihan ng I love you, today I'm going to give you five dozens of roses
Yan.
Wow!
Wow!
<laughs> to make up for it. You know?
Wow. O, tek, teka.
Saka talaga ramdam na ramdam ko yung pagmamahal. Teka, nasa linya yata
Oo.
Ay, oo, may surprise kami sa'yo.
ng telepono. May
Oo.
Oo, nasa linya ng ating telepono si Ate Inday.
surprise!
Ate Inday, napanood nyo ang
And Ate Inday!
Yeah.
sinabi ng inyong asawa. Anong masasabi niyo?
Sasabi niyo, nakaka-touch naman kayo.
Naku!
Ako, I love you too. I have always loved and will always love you.
Oh.
<laughs>
Oh. And, kasi po, dun sa thirty-six years daw po, five times pa lang nagsasabi na I love you, pero yung ika-anim naman na pagkakataon na nagsabi na I love you on national T V.
I know that.
Oo.
And ramdam na ramdam yung sincerity, ano? O, ano, ano ba ang dating sa inyo niyan?
Yeah. Ay, naku, matindi.
<laughs> I never imagined this will happen.
Oo.
<laughs>
Mm, wow.
Mm-hmm.
Oh, that's good, that's good.
Ano gusto niyo sabihin kay Mama Inday?
Well, this is it. I love you.
This is it. Aha.
I love you too.
I love you so much.
I love
Oh, tignan niyo na, moms
Nakakaiyak naman kayo.
you too.
po.
Si Mang Jimmy talagang nangingilid-ngilid yung luha, talagang naggaralgal ang
Oo.
Ang gwapo ni sir eh.
boses. Oo.
Sayang, I should have a copy of this.
Oo, how sweet talaga.
<laughs> Sana ni-record. <laughs>
thirty-six years.
Siguro, Michael, yung iba talaga hindi lang ganun ka sobrang expressive, no?
Oo.
Pero sa, talagang
Oo.
Sir, hindi gaano kayo expressive na, sir, no?
ram...
Well, so, you know, in a lot of ways, pinapaka, pinaparamdam ko sa kanya yung affection ko sa kanya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung alang, palagay ko ang, ang, ito message ko rin sa ibang mga lalaki,
Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm.
ibang mga husbands.
Mm.
Uh, ang mga wives natin, they need to be told, I love you, because it, malaking bagay sa kanila eh.
Oo.
Siguro kung meron akong, you know, if I can go back in time, perhaps that's one thing I can, I will correct,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
to be more expressive.
Expressive, oo.
Hindi lang yung, oo, kundi yung, <laughs> oo, eh, kasi sa totoo lang, isa sa pinakamadaling gawin yun eh, na sasabihin mo ng I love you eh.
Hindi lang gawa. Baliktad din, hindi lang gawa. Meron ding salita. Oo. Mm-hmm. Oo.
Di ba? So, but ang, ang feeling ko sa babae, sa mga asawa natin, napakalaking bagay yung sasabihan mo ng
Mm. Sabihin mo.
I love you.
I love you eh.
Mm-hmm.
Especially with...
Parang assurance yun eh.
Oo.
Mm-mm.
You know? And,
Ikaw ba, uh, si Ma'am, si Ma'am Inday, nararamdaman mo bang mahal ka niya?
ay, oo, de, kasi
Oo, oo naman.
Oo.
eh, ang dalas-dalas niya sabihan ng I love you ako, and then ang sagot ko sa kanya, me too.
Mm-hmm.
You know? <laughs>
Me too. Same here.
Oo, same here. Parang ghost ah.
Me too.
Yeah, me too.
Oh my
Right. Eh.
Oh, sige.
goodness, naiyak ako.
Oh, sige.
Oo.
Last, last mong gusto sabihin kay Ma'am Inday bago tayo magtapos.
Ah, nakakatuwa.
Well, uh, we, uh, you know, thirty-six tayo na, and then I hope, you know, sa fifty years wedding anniversary natin, sana meron ganitong coverage.
Mm-mm.
<laughs>
Oo.
Oh!
Cover ka namin. Oo.
Nako, pumunta lang po kayo sa ano, sa Kape't Balita.
Oo.
Ayan.
Oh, okay.
Iwan niyo ang inyong
Abot pa kami ng fifty years eh.
<laughs> I will do that.
cell number.
I will do that.
Okay.
Ah, sige, balik sa inyo dyan.
Michael, salamat. Uy, belated happy birthday sa'yo, Michael, ha?
Salamat din, salamat.
Oo, happy birthday!
Oo, postpone ang birthday ko eh.
Oo, hindi mo kami postpone dahil sa Valentine's Day.
<laughs> Salamat.
Thank you.
At maraming salamat kay uh, Kuya Jimmy
Thank you.
Mm.
at kay Ate Inday.